Ito yung makikita natin sa loob ng bahay ni Emilio Aguinaldo bago tayo pumasok, umakyat doon sa ikalawang palapag. Ito yan. May mga artworks dito na sinisimbolo ang lumipas, ang mga pinagdaanan ng mga Pilipino. Ito yon.
Basta po si Kuya Chris.
Yan. Ave Maria Purisima Sin Pecado Concebida. Ang artworks ho na to ay sumisimbolo sa nakaraan ng Pilipinas. Mga armas ng digmaan, armas ng unang himagsikan. Mukhang lantaka lang eh. Okay. Yun sa ibabaw ay German Mauser. Rolling block 43 caliber, yung pangalawa. Ba, Remington P43 Spanish Rolling Block Rifle, yung pangatlo. Saber, pang-apat, shotgun. Paltik yung panglima. Malamang yan ay gawang Pilipino yung paltik. Lantaka yan eh. Tama nga, lantaka yan. Paltik eh. Ito yung gawa ng Pinoy nung panahon ng unang himagsikan. Paltik. Ibig sabihin sa ibang termino ay lantaka.